So mga ka-prepare, mayroon tayo dito ano, heater. Pag inon mo siya, ito, dito yung indicator niya. Oh. Pag inon mo, yan, may power siya. May ilaw. So, ang problema nito mga ka-prepare ay ano siya, hindi siya kumukulo, hindi umiinit yung tubig. So, ibig sabihin may problema yung ano natin, yung heater. So, titingnan natin sa loob kung ano yung pwede natin maayos dyan. Okay man niya, oh, na power man siya. Kaso bubuksan natin. Abrihan ta daw. Yan. Nangangamoy siya. Amoy plastic. Sayang wala nga tayong ano, tester. May pliers diba dila? May pliers.
Les.
Oo.
May
Ay, pa. Ang buto magahanit na siya.
Ay.
May pliers pero may buti kasi dito na walang siya bolt. Para ako sino yun. Apa yung guti nila?
Ah, ito mga ka-prepper, oh. Parang natanggal siya dito. Ito. Parang natanggal to. Dito. Ano? Parang amoy sunog. Try natin ibalik. Yung ano niya. Oh, dumikit na pala siya dito, oh. Yun. Prepper, oh. Parang nasunog siya dito. Yan, oh. Yan. Kaya pala meron dito sa labas, ano. Parang, ano, sunog na plastic. Ito, dumikit dito, natunaw yung plastic. So ito, dito siya dapat naka-attach. Ito. Try natin ibalik. Yan. Siguro ko dito siya natanggal lang. Ayan. Prepper, oh. Ayan. Ito. Ito kasi yung natanggal. Nung natanggal to, nakadikit na dito sa ano, sa plastic dito. Parang nasunog siya. So, try natin uli. Ayan. Ibalik.
So, try natin ngayon lagyan ng tubig. I-on natin mga ka-prepare. So yun mga ka-prepare, nilagyan ko ng tubig. Saksak natin. Yan. Yan. Tingnan natin kung iinit siya. Yan. Yan mga ka-prepare. Tumutunog na siya oh. Yan. Kanina wala yan. So ibig sabihin, yung wire na, yung ano na yun, yung terminal, yun yung natanggal. Ayan, tumutunog na siya. Kanina wala yung ano tunog. Yan, tumutunog na siya oh. So ayan mga ka-prepare, kumulo na kasi siya, kaya ganun. Nawala na yung ilaw niya doon. Nag-automatic kasi. Yan oh. Kumukulo na siya. Kasi pag kumulo na siya, automatic talaga ito nag-ano. So, yun lang yung ano pala mga ka-prepare, yung naging ano niya, problema. Yung terminal na port doon yung ano, no, dapat naka-attach doon sa ano, doon sa kabilang Parang ano siya, wire. So, natanggal lang pala yon. Tapos, parang nag-overheat siya. Nasunog yung ano, yung plastic. Kaya yung amoy niya parang sunog na plastic sa ilalim. So, yun lang pala mga ka-prepper. So, hindi na natin kailangan ipaayos sa technician, magbayad tayo. Kailangan lang natin maghanapin yung kumbaga saan ba, baka may natanggal lang. So, hindi na malaki yung problema nating ayusin. So, yan lang mga ka-prepper. Sana nagkaroon kayo ng idea na yung ating mga gamit sa bahay, pwede natin i-kumpuni, i-check natin, baka madumi, baka may natanggal lang. So, yun lang mga ka-prepper. So, hanggang sa muli, salamat sa inyong panonood at ingat lagi. Bye-bye!